Panibagong vlog, panibagong kaalaman. So, andito po tayo ngayon sa hospital at i-discuss ko po ngayon ang kagamitan ng PhilHealth pag once po na tayo ay nailalagay sa hospital or emergency. Before that, kailangan po natin mag-register ng ating PhilHealth. Before tayo pumunta sa emergency room at kailangan ng inyong mga magulang beyond sixty years old, kailangan nyo na po silang register sa PhilHealth. At yung mga question po dyan is, all senior citizens are qualified. Kailangan lang po ng photocopy ng kanilang senior citizen I D. Tapos wala po itong bayad. Magpumunta lang po sa pinakamalapit na office pag beyond sixty years old na po kayo. And then, bibigyan po kayo ng I D na wala pong bayad. Again, bibigyan din po kayo ng I D at M D R para po ito sa additional records po ninyo na pwede nating isubmit sa hospital. Always bring your original I Ds, photocopy of your government I Ds, especially your PhilHealth, and bring your senior citizen I D or P W. Yes, photocopy po, laging magdala. Ang PhilHealth po ay hindi lang para sa mga ating confined patient. Ito din po ay pwede pag once na pumunta kayo sa emergency at isang araw lang ang, ang kailangan nyo dun sa emergency room. Tapos yan, gagawin sa inyo yung mga procedures, C T scan, x-ray, at mga iba pa. And then advise kayo ng E R na pumunta kayo sa healthcare benefits po ninyo, H M O, PhilHealth. Pero for us, PhilHealth po tayo, government. And sabi ko nga po, free lang po ang kumuha ng I D para sa mga senior citizen. And ito, after po ng madaming gagawin, mag-fill out po tayo ng form ng PhilHealth. And then, i-advise po sa atin na fill upan nyo mismo. At saka may mga i-add din dun sa PhilHealth na fill upan din ng doktor. Um, O R record, mga ginawa, mga medicals, mga yun. I-attach po natin dito after po nung operation or yung mga results yan. So ito, ang magpre-prepare naman po is yung mga nurses. I-assist naman po nila kayo para ready na ibigay na lang natin ito sa PhilHealth. So ito po yung mga bill. Tinakpan ko po yung mga, mga, um, data para sa data privacy. So yan po yung mga bill per hospital. Iba-iba po yung billing po natin. So after nun, pumunta na ulit ako sa PhilHealth kasi tinanong sa akin kung, um, outpatient ba or mako-confine siya. So kailangan nating, um, tanungin sa ating doktor kung ano ba yung magiging result. So sabi naman po, pwede na kaming umuwi after few hours. So binigay na namin ito sa PhilHealth. So sila na po mag-ayos at kung may mga kulang naman po, i-inform naman po tayo. Huwag na huwag niyo pong kalimutan yung photocopy po. And then ito, nagsulat na po siya ng mga amount po dyan. So not sure with the sixteen thousand four hundred fifty-eight. And very, kuan naman po, um, makikita nyo yung mga detailed po doon sa mga form na ibibigay sa inyo. Yung mga doctor's fee, yung mga medical fee, laboratory fee. And then, dapat po tandaan ninyo na bago po ililess ang ating PhilHealth, naliless din po ang twelve percent V A T at twenty percent senior citizen na basta dala nyo po ang P W D or senior citizen I D po ninyo. And with that, punta muna po tayo sa cashier or billing para kunin natin yung pinaka-final po na bill ng ating pasyente. Ayan, with all the computation, i-round down po natin. Ang total cost po lahat is thirty-three thousand seventy-two point five zero. So, for a couple of hours lang po yan. And then, na less pong senior citizen, six thousand six hundred fourteen point five zero. Less V A T na din po ito ng twelve percent. And then, ang PhilHealth po, malaki po is sixteen thousand four hundred fifty-eight. Na less po yung doctor fee at mga ibang laboratories. So, wag na wag niyo pong kalimutan ang P W D po or senior citizen I D ninyo. Then, after that, yun lang po. Ang total po lahat ng binayaran is ten thousand. From thirty-six thousand, ang total po is ten thousand dahil malaki po ang discount ng PhilHealth at the same time ng ating senior citizen I D. So, para po sa mga parents po natin na pinag-iisipang magpa-check up or sa tingin nyo may confinement, better po na po pumunta na po tayo sa nearest PhilHealth po natin dahil libre lang po ang pagkuha ng I D. Kailangan nyo lang po ng birth certificate or any government I D. Priority din po kayo sa linya kaya mabilisan lang din po. Ang aim po ng aking channel ay para ma-inform din po yung mga less fortunate o yung mga wala pa pong masyadong alam sa pagdating sa PhilHealth, S S S, Pag-ibig, na kung saan, um, magagamit naman po natin ito mapa-private or government hospitals po. So thank you for watching. I hope may natutunan po kayo for today. Bye-bye!